Pare.
Si Bishop. Kamusta ba si Bishop?
Pare,
<laughs> Balita ako, magbibishop na rin daw. <laughs> Ay, pare na yun, matagay mo na. Ano? <laughs> Pare!
hindi ako kasi pare. Hindi, okay lang ako pare. Ako malakas pa ako.
Celebrate!
Kaya ko, kaya ko pa, kaya ko pa pare.
Celebrate! Hindi, pare, celebrate.
<laughs>
Hindi, pare. Hindi, pare. Celebrate yung birthday. Pare. Celebrate. Wala kang matulog. Huwag ka muna matulog, ha.
Ah, ah, lakas pa.
Malakas ka. Alam ko yan. Alam ko malakas ka. Huwag kang gumaya kay Cherap Cherap.
<laughs> Kilos ko lang.
Ah, nanginginig ba?
Ah! Ikaw na, hindi ka ba uminom?
Ah. Ah.
Kaya, kaya ko pa, kaya ko pa.
Pare, ayos na. Sakit ah. Ikaw, ba't mo kami kinukunan, ha? Ha? Ah, gusto mo palo sa mukha mo to?
Pare,
Okay.
Ha? Hindi, papalo ko sa mukha mo eh.
pare,
Ha? Papalo.
ayaw na pare.
Papalo ko na sa'yo to.
Pare, pare.
Ha?
Pare,
Hmm?
Huwag mo akong idamay dito.
Ha? Palo ko sa'yo. Hindi, pa, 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 pare.
pare. Pare,
Laro ko, ah.
pare,
Hindi pa. Pare, ba't mo ako pinipigilan, ha? Ba't mo ako pinipigilan? Lalo ko sa'yo, ha? Ha? Ba't mo pinipigilan?
Huwag huwag ka madaya, pare, dalawa kayo, pare.
Ha? Pinipigilan, pinipigilan mo ata ako eh. Ha?
Hindi ako, pare.
Pinipigilan mo ako eh.
Putang ka mo, pare.
Oo, pipigilan.
General tatay ko, pare.
Huwag mo.
Huwag mo damay.
Ha? Sabi ko, huwag mo. Pipigilan eh.
Pare, po,
Sige, boss na.
Message para kay Bishop. Lapit ka na umalis.
Bishop. Diyos lang ta, Bishop.
Diyos!
Ah. Baka lang ako. Mahal ko yan si Bishop. Napakamahal ko yan.
Pare, tama na. Pare, tama na. Pare, huwag mo rin.
Ano ka?
Huwag mo, huwag mo iyak yan.
Gano'n mo kamahal si Bishop?
Huwag mo iyak yan.
Oh, mahal ko yan.
Bakit mo mahal si Bishop?
Ay, naku, pare. Pare, gitara ko, pare.
Hindi, tanong bakit mo mahal si Bishop?
Ang puti kasi niya, pare.
Magaling daw mag-basketball si Bishop eh.
Ah, matanda na yan.
Matanda na.
Walang kwenta. Mabagal, mabagal.
Ah, parang ano lang na.
Slow.
Parang primary lang na.
Hindi, mahal ko yun si Bitch. Mahal ko yun. Mahal ko. Maputi kasi.
Gwapo ba? Gwapo ba?
Nako!
Pakilang case na ba tayo ng Red Doors?
Wala. Nakakaisa pa lang tayo pa.
Sa box pala.
Isang bote lang tayo.
Eh, ano ba ilang araw yun? Ba't lang nalasing ka na?
Konti lang to.
Ah, peace!
Hello. Hello, Philippines. Kumusta? Ah, wala lang. Nagpa-practice lang ako. Kasi yun yung mga taong makikita ko, syempre.
Wala eh.
So, so paano ko sila matutulong kung hindi ko alam kung ano yung na nila?
Hindi na experience.
O, hindi ko na-experience.
Kay Camille po to, kay Camille.
So, kay Camille po yan.
<laughs>
Ah,